Magandang araw ng Huwebes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Simulan natin ang balitaan sa magandang balita para sa mga kawani ng pamahalaan. Inanunsyo ng Department of Budget and Management na kasado na ang unang bugso ng taas-sahod para sa mga manggagawa sa gobyerno simula ngayong taon, alinsunod sa anunsyo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa kanyang ikatlong State of the Nation Address. Sa isang briefing sa palasyo ngayong araw, sinabi ni Budget Secretary Amenah Pangandaman na kasalukuyang binabalangkas ng D B M ang executive order para sa naturang hakbang. Retroactive ang pagpapatupad nito o epektibo mula Enero ngayong taon. Nasa pitungpung bilyong piso ang inilaan ng D B M sa twenty twenty-five National Expenditure Program para sa mga paunang tranche ng aumento sa sahod. Makikinabang sa naturang taas sahod ang nasa higit isang milyong professional, higit isandaan at animnapu't limang libong sub-professional at dalawamput dalawang libong manggagawa na nasa executive function.
Yung seventy billion po uh, para sa adjustment na yan ng first tranche at saka second tranche for next year. Kasi uh, gusto po natin simulan na this year yung first tranche ng ating salary increase. So it's twenty twenty-four. Usually po kasi four years yan eh. twenty twenty-four, twenty twenty-five, twenty twenty-six, and twenty twenty-seven. So yan po yung, uh, of course, yung twenty twenty-six level, wala pa po dun sa budget natin nung uh, twenty twenty-five. So yun po, four tranches hanggang twenty twenty-seven. And as of now po, we are perfecting the executive order po and um, we are hoping po for the issuance of the executive order soon po. Next year po natin siya i-implement na nag-allocate po tayo ng nine billion, nine point one, nine point six billion pesos for next year para po uh, makakuha ang ating mga government employees ng kanilang medical allowance. seven thousand each employee po.
Samantala, inanunsyo rin ni Pangandaman na naglaan ang D B M ng kabuuang nine point six billion pesos para sa medical allowance ng mga kawani ng gobyerno simula sa susunod na taon. Katumbas ito ng pitong libong pisong medical subsidy para sa bawat empleyado na maaaring gamitin sa pag-avail ng Health Maintenance Organization o H M O benefits. Ang taunang medical allowance ay maaaring gamitin para sa iba't ibang serbisyong medikal na makatutulong sa mga empleyado na maging handa sa mga health-related emergencies. Sa ibang balita, nanindigan ng Department of Transportation na magpapatuloy ang pagpapatupad ng Public Transport Modernization Program o P T M P sa kabila ng panawagan ng mga senador na suspindihin ito.
Sa isang panayam, sinabi ni D O T R Undersecretary Andy Ortega na bagamat iginagalang nila ang hakbang ng Senado, dapat magpatuloy ang programa bilang tugon sa mga isyong ipinarating ng mga stakeholder. Dagdag pa ni Ortega, naniniwala siyang makakarating ang naturang resolusyon sa Malacanang at ang Pangulo ang gagawa ng desisyon ukol dito. Tiwala rin si Ortega na maaayos ang anumang gusot sa pamamagitan ng konsultasyon. dalawampu't dalawa mula sa dalawampu't tatlong senador ang lumagda sa Senate Resolution ten ninety-six na humihiling sa pamahalaan na pansamantalang suspindihin ang P T M P na kilala dati bilang Public Utility Vehicle Modernization Program o P U V M P. Ipinunto ng mga senador ang mataas na bilang ng mga unconsolidated P U V units, phase out ng mga iconic jeepney design na pabor sa modern jeepneys, mababang porsyento ng aprobadong ruta at iba pa. Sa isang liham sa Senado bago ang paglagda sa resolusyon, nagbabala si Transportation Secretary Jaime Bautista sa masamang epekto ng suspensyon ng programa. Hiniling din niya sa Senado na isaalang-alang ang mga benepisyo ng programa na maaaring mahinto. Samantala, sinabi ni L T F R B Chairperson Teofilo Guadiz the third na walang dapat ipag-alala ang mga tsuper at operator na sumunod sa consolidation process dahil wala rin namang direktiba mula kay Pangulong Marcos at sa Department of Transportation na ihinto ang programa. Muli rin niyang ipinunto na tugon ang P T M P sa lumalalang issue sa public transportation at upang gawing mas ligtas at mahusay ang serbisyo nito sa publiko. Inilunsad ngayong araw ang Rice for All program ng Department of Agriculture kung saan makakabili ang publiko ng murang bigas. Sa naturang programa, mabibili ang N F A rice sa presyong twenty-nine pesos kada kilo, habang forty-five pesos kada kilo ang presyo ng well-milled rice. Mabibili ang mas murang bigas sa mga Kadiwa store sa Bureau of Plant Industry sa San Andres, Maynila, Caloocan, F T I Taguig at Potrero sa Malabon. Tiniyak ni Agriculture Assistant Secretary Genevieve Guevara na makakabili rin ng murang bigas sa mga taga-Visayas at Mindanao. Sinabi niyang posibleng sa susunod na linggo ay maipatupad na ang Rice for All program sa Cebu at Davao. Patuloy naman ang Program twenty-nine sa mga Kadiwa store sa Antipolo City, Rizal at Santa Rosa, Laguna. Dito makakabili ang mga mahihirap at vulnerable sector ng murang bigas sa halagang twenty-nine pesos kada kilo. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, alinsunod ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na tiyaking walang magugutom sa bagong Pilipinas. Siniguro rin ng D A na magiging pangmatagalan ang mga programang ito, lalo na't maraming supply ng bigas mula sa kanilang mga katuwang na ahensya.
Naghain si Senador Robin Padilla ng panukalang charter change na layuning pigilan ang mga political dynasty sa Pilipinas. Sa inihain niyang Resolution of Both Houses number nine, ipinanukala ni Padilla na limitahan ang pagtakbo ng mga kamag-anak ng mga politiko. Partikular na ipagbabawal sa panukala ni Padilla ang pagbuo ng political dynasty sa Metro Manila, pagkandidato ng mga kamag-anak ng Pangulo, Vice Presidente, Senador o party list representative sa anumang pambansang posisyon at pagtakbo ng mga kamag-anak ng mga nakaupong opisyal sa sarili nilang bayan. Kasamang ipapaban ang pagtakbo ng mga kamag-anak ng mga opisyal na kakandidato sa party list at pagtakbo ng mga kamag-anak ng Pangulo, Vice Presidente o Senador na kakandidato sa lokal na pwesto sa sarili nilang bayan. Ipagbabawal din ang pagtakbo ng magkakamag-anak hanggang sa fourth degree of consanguinity or affinity sa parehong eleksyon. Ayon kay Padilla, pinili niyang ihain ang naturang panukala kaysa maghintay ng batas laban sa political dynasty mula sa Kongreso. Noong nakaraang buwan, inihain ni Padilla ang Senate Bill twenty-seven thirty na layuning ipatupad ng saligang batas ang mandato nitong pigilan ang mga political dynasty. Sa ibang balita, sinimulan na ng Philippine Coast Guard ang oil recovery operation para sa isa na namang barko na sumadsad sa Mariveles, Bataan. Ayon sa Coast Guard, mano-manong sinasalok ang langis na tumagas mula sa barkong M V Mirola one. Inililipat ito sa malaking drum bago dalhin sa waste disposal facility. Ito ay para hindi magkaroon ng masamang epekto sa kalusugan ng mga residente. Sumadsad ang M V Mirola one sa katubigan malapit sa barangay Biaan noong nakaraang Sabado. Nitong Miyerkules, nakita sa aerial surveillance ang manipis na oil sheen at napansin ang bahagyang pagsingaw ng amoy ng diesel sa pinagsadsaran ng barko. Samantala, naghahanda na rin ang Coast Guard para sa paghigop sa tatlong daang libong litro ng industrial fuel oil mula sa M T Terranova na lumubog sa Lamao Point sa bayan ng Limay. Natapos na kasing selyuhan ang barko na nagdulot ng oil spill sa Manila Bay. Magsasagawa rin ng siphoning operation para sa M T K R Jason Bradley na lumubog malapit sa Barangay Cabcaben sa Mariveles. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si Benj Bondoc, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.